Hi guys! Welcome ulit sa aking channel, Suzette Turan, Brain Tumor Survivor. Siguro naman sa mga supporters ko, kilala nyo na po ako. At sa mga hindi pa po nakikilala sa akin, ako ay si Ate Suzette ninyo. Naopera na ako twice sa utak kasi nagkaroon po ako ng brain tumor, nagkaroon ng hydrocephalus, nagkaroon ng endometriosis, ng tatlong operasyon na po ang nalalampasan ko. Thank you Lord, 3 years na ako na survivor. Itong July na to, ito yung month na naoperahan ako, 2019, naoperahan ako sa hydrocephalus. Kaya meron po akong VP shunt. Ito po yung tubo na nilagay po sa utak ko. Ito po dumadaan po yung dito dumadaan yung fluid sa utak. Sa awa ng Diyos naman po ay magpo 3 years na po akong survivor. Ayan, thank you Lord. Thank you at binigyan ako ng extension sa buhay ko. Ayan. So ngayon guys, i-share ko sa inyo kung ano ba ang cause talaga nitong sakit na ito. Yung sa akin guys, ang klase ng tumor na nakuha sa akin ay, ang tawag po ay acoustic neuroma or vestibular schwannoma. Ano po ba itong klase ng tumor na ito? Ito po ay benign. So, ito daw po ay, ito yung klase ng tumor na mabagal daw po siyang tumubo. So, tinanong ko po yung doktor ko kung ano po ang cause nito, anong cause ng brain tumor. Ayan, ang sagot lang po sa akin ng aking doktor ay wala pa po silang exact na sagot kung saan po talaga nagmula ang brain tumor. So yun po yung sagot ng aking doktor. Pero para lang din po sa observation ko guys, ang brain tumor po siguro dahil sa kasi yung mga pinsan ko nagkaroon ng cyst sa breast, may nagkaroon sa ovary, meron nga din akong tita din na ando na, kasama na po siya ni Lord nang dahil nagkaroon po siya ng bukol din sa ovary at ay matanda na kasi siya nung nalaman niya na meron siyang bukol. Tapos yung tita ko rin nagkaroon din pero naagapan. Tapos yung tatay ko naman nagkaroon din siya.
Dito sa ulo banda, pero ayun sa kanya naman kasi nasa ibabaw lang, so hindi siya delikado. Hindi talaga tulad sa akin, na sa akin kasi talaga kailangan ibarena pa yung ulo ko bago matanggal yung tumor. So ayun guys, so sa mga nagtatanong kung sa anong dahilan nito, wala namang sinabi yung doktor kung sa pagkain nanggaling. Basta ang sabi po ng doktor ay wala pa silang pag-aaral tungkol dito, wala pa silang exact na ano talaga na kung saan galing po ang brain tumor. So ayan, sana itong aking video ay nakatulong na naman ito sa inyo guys. So patuloy po natin i-share ito at sana po ay yung symptoms po, yung shinare ko na video na tumor sa utak, ano ang signs or symptoms nito, ayan, yung nasa screen, ay panoorin niyo po ito guys. At patuloy niyo po itong share kasi sa totoo lang, masaya po ako dahil may mga, sa ginawa kong video, hindi ko talaga din akalain na ito ay panoorin at magka-interest po yung makakapanood nito. Kasi nung ginawa ko yung video na yun, ang sa akin naman is yung mai-share ko at may ma-aware, maraming ma-aware dito sa sakit na ito. So, ayan, sa mga nais magtanong, mag-comment lang po kayo dyan sa baba. Sagutin ko po kayo isa-isa guys. Basta kaya kong sagutin yung mga tanong ninyo, ayan, sasagutin ko po kayo. So, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, subscribe niyo po ako guys para sa mga gagawin kong mga videos ay ma-update po kayo. So, thank you, thank you so much po. God bless you. Bye!